tataas dumi na dumi na ayan o tataas mga kabambilya tataas mga ano ayan o kabambilya tataas ayan o Ayan. Taas o. Ay, bayo. Ayan o. Oh. Taas niya na. Ah. Ayan o. Oh. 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 Parang puno na. Ayan, oh. Ayan. Madami. Ayan o. Taas o. Taas. Ayan o. No. Taas mga gumambila dito ah. Parang puno na rin siya kataas o. Ayan po. Ayun. Taas ng gumambila. Ayan o. Ayan.